Sa isang creek po sa Quezon City, ang dumadaloy na tubig, ubod po ng itim. Nakuhanan niyan mismo ng video at larawan ng isa po nating on-caller.
Agad namin itong isinangguni sa Environmental Management Bureau ng DENR para alamin ang punot dulo ng problema. May managot kaya sa nangyaring polusyon? Mga taong tila naliligo sa langis. Itong nakakagulat na laman ng mga video at larawang ipinadala ng on-caller na si Ronald Virgo sa ating programa. Di umano kuha ito sa Talayan Creek sa Araneta Corner Del Monte Avenue, Quezon City. Tumatagas raw kasi sa creek na ito ang napakaraming langis na hindi malaman kung saan galing. Pero imbes daw na umiwas ayon kay Ronald, dali-dali pang naglundagan ng mga tao sa animoy ilog ng langis.
Bali po yung video na yun is nakunan ko po nung April 24 po. Yung ilog po naging itim na po sa kulay ng langis. Tapos po marami po mga bata, mga matanda, halo-halo po nagsipagtalunan po dun sa ilog para lang makakuha ng langis po nung araw na yun po yun. Kasi po binebenta po nila eh. May kumukuha daw po na binibili po ng yung mga langis po na nakuha nila. So meron po akong nakausap na nakabenta po sila mahigit 12,000 po.
Upang malaman ang punot dulo ng problema, dumulog kami sa Environmental Management Bureau ng Department of Environment and Natural Resources o DENR. Ayon sa kanilang investigasyon, nagmula ang langis sa Boxfield Product Corporation, isang pabrika ng packaging products di kalayuan sa creek.
Nakipag-coordinate po sila sa Pollution Control Officer ng nasabing planta at pinaunlakan naman ng aming technical team para mag-conduct ng investigation. At doon nila nakita na merong repair works na ginagawa ang planta at inugnay namin doon sa spillage dahil yung kanila pong mga boilers ay under repair. So, verify din nila yung final discharge point at napatunayan na meron ngang na doon nanggagaling yung tagas na yon.
Ayon sa DENR, nilabag ng Boxfield Product Corporation ang Clean Water Act at Clean Air Act. Dahil dito mapapatawan ng multang nasabing kumpanya ng hindi tataas sa 50,000 pesos at kung patuloy pa rin ang pagtagas sa ito, maaaring magmulta ang kumpanya ng mula 10,000 hanggang 200,000 pesos kada araw. Sa ngayon ay nasimot na ng mga nanguha ng langis ang tagas sa creek, pero ayon sa DENR, maaaring hindi rito nagtatapos ang problema.
May danger talaga. Lalo na kung bare ang manual na pag-extract, somehow may epekto ito sa ating kalusugan. Samantalang sila ay nakatulong na matanggal kaagad yung langis, sila naman po ay binigay yung kanilang risk sa health kapalit lamang ng kita na kanilang inaasahan doon sa pagbenta ng nakuhang langis.